Kumusta kayong lahat? Welcome sa Come Pray With Me. Ngayon, tatalakayin natin ang isang kapanapanabik na paksa na sumasalamin sa kasaysayan, kultura at pananampalataya. Ang kwento ng Black Nazareth. Kung naghahanap kayo ng inspirasyon o gustong matuto tungkol sa kahalagahang kultural nito, siguradong kapupulutan ito ng aral. Tara, simulan na natin! Kung narinig nyo na ang Black Nazarene, malamang iniisip nyo ang kilalang life-size na estatwa ni Hesu Kristo na matatagpuan sa Minor Basilica ng Black Nazarene sa Quiapo, Maynila. Hindi lang ito simpleng estatwa. Inukit ito mula sa madilim na kahoy sa Mexico noong ika-16 na siglo at pinaniniwalaang may himalang taglay. Ang Black Nazarene o Jesus Nazareno ay higit pa sa isang relihiyosong imahe. Ito ay simbolo ng katatagan, debosyon at pag-asa para sa milyon-milyong Pilipino. Tuwing Enero 9 sa pista ng Traslacion, milyon-milyon ang nagsasama-sama sa isang prosesyon na tumatagal ng maraming oras, minsan kahit ilang araw, upang parangalan ang banal na estatwang ito. Bakit nga ba ito tinawag na Black Nazarene? Ayon sa kwento, ang maitim na kulay ng estatwa ay mula sa isang sunog sa barkong nagdala nito sa Pilipinas noong 1606. Sa kabila ng pagkasunog, nanatili itong buo, isang detalyeng lalong nagpalalim sa misteryo nito. Ang madilim na kulay nito ay may malalim na kahulugan para sa mga deboto. Para sa marami, ito ay paalala na ang pananampalataya ay hindi nasusukat sa anyo at na ang kabanalan ay maaaring magmula sa mga pagsubok. Isa sa mga kamanghamanghang aspeto ng Black Nazarene ay ang taunang prosesyon. Kilala bilang Traslacion, ito ay ginugunita ang paglipat ng estatwa sa simbahan ng Quiapo. Ang mga deboto ay naglalakad ng nakayapak bilang tanda ng kababaang loob at nagsisikap mahawakan ang estatwa o ang mga tali nito, umaasang makakatanggap ng biyaya o himala. Para sa marami, hindi lang ito isang relihiyosong gawain. Ito ay isang personal na paglalakbay. Naniniwala ang ilan na ang kanilang mga panalangin ay nasasagot sa pamamagitan ng debosyon sa Nazareno. Higit pa sa relihiyon, ang Black Nazarene ay sumasalamin sa diwa ng Pilipino. Ito ay simbolo ng pag-asa, tiyaga at hindi matatawarang pananampalataya. Mga katangiang nagpalakas sa mga Pilipino sa pagharap sa mga pagsubok ng buhay.
Kahit para sa mga hindi relihiyoso, ang kwento ng Black Nazarene ay patunay sa kapangyarihan ng paniniwala at pagkakaisa ng komunidad. Ngunit hindi lang diyan nagtatapos. Ang terminong Black Nazareth ay maaaring mag-udyok din ng kuryosidad sa labas ng Pilipinas. Sa iba't ibang kultura, ang mga madidilim na imahe ng mga banal ay tinanggap bilang simbolo ng katatagan at pagsasama na nagpapaalala sa atin na ang espiritualidad ay para sa lahat. Mula sa Black Madonna sa Europa hanggang sa Black Nazarene sa Maynila, ang mga imaheng ito ay hinahamon tayong makita ang kabanalan sa iba't ibang anyo. Panalangin sa Poong Itim na Nazareno. Panginoong Hesus, mahal na Itim na Nazareno, ako'y lumalapit sa iyo upang humingi ng tulong sa aking buhay. Dinala mo ang krus ng aking mga kasalanan at alam kong lagi kang nasa aking tabi sa aking mga pagsubok. Bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay at pagpalain mo ako ng iyong awa at paggabay. Tulungan mo akong sundan ang iyong halimbawa ng sakripisyo at pagpapakumbaba. Naway ang aking debosyon sa iyo ay maglapit sa akin sa pag-ibig at biyaya ng Diyos. Amen. Amen. Ano ang masasabi niyo tungkol sa kwento ng Black Nazareth? Isa man itong usapin ng pananampalataya, kultura o diwa ng tao, malinaw na may mahalagang mensahe ito. Kung napukaw kayo ng video na ito o may natutunan kayo, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Come Pray With Me. Patuloy tayong tuklasin ang mga kwentong mahalaga. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Manatiling mausisa at maging inspirasyon.